Bugbog ang inabot ng isang lalaking nagtangkang hold-upin ang sinasakyang niyang bus sa EDSA kaninang umaga. Si John Consulta, naka-alerto twenty-four.
Maga ang mukha at halos magsara ang mata ni Alvin Colminas matapos mabugbog ng tangkaing umanong mang-hold up sa bus na kanyang sinakyan. Binabaybay daw ng pampasaherong bus ang bahagi ng EDSA Evangelista nang biglang tumayo ang sospek, nilapitan ng konduktor at tangkaing agawin ang apat na libong pisong perang nakolekta sa mga pasahero. Buti raw agad sumaklolo ang mga lalaking pasahero. Nakuyog ang sospek at di na nakaporma. Wala naman daw talagang plano si Colminas na hold upin ang bus. Yun nga lang.
Tukso nga ako eh. Meron na akong pera, may kumuha rin po.
Matindi raw kasi ang pangangailangan niya sa pera. Kinalabasan lang, bukod sa nabugbog.
Ako pang ninakawan.
Ano po nawala sa inyo, sir?
Sapatos, tsaka I D, tsaka yung wallet.
Pero hindi ito binili ng Makati Police. Mainam daw na magtungo sa kanilang tanggapan ang iba pang maaaring naging biktima ng sospek para masampahan ng karagdagang kaso.
Depende sa complainant. Kasi kung babalik pa yung complainant, talagang ano, tutuloy yan.
Kakasuhan ng robbery ang sospek at inaantay na lamang ang paghahain ng affidavit ng iba pang pasahero ng bus. John Consulta, Nakalerto, twenty-four.